Oo, kabida.
Nakadali din. Yung sa akin meron din. Ay, wala. Dami mga kabida, lalaki po oh.
Douglas?
Hmm, lalaki. Prutas sa kagubatan. Yun, what's up mga kabida? Isang magandang umaga po sa ating lahat. So sa video ito, bali, yan, uh, mangangawil na naman tayo, magkikitang ng ngipon, uh, mga ulang. Uh, salamat po sa mga nanood sa aming last video kahapon. Yan. Sama natin si Parang Denny. Sana makahuli din kahit ganun.
Makarami. Tama karami.
Para makapagluto din, no? Sarap dito rin magluto sa ilog at uh, tag nito. Na, nakaka-relax at nakaka-enjoy ba? Yan.
Sarap mangangin.
Marami lang talaga mga baso-basura. Di maiwasan yan kasi yun nga, yung ibang tao, ginagawang basurahan talaga yung ilog. Yan, napakalapit lang yung aming sasagwanin papunta dito sa aming spot. <laughs> Tsaka napakabilis ng bangka. Yun lang, yun nga lang, di pa namin na nagawa ba. Kasi busy kami, nag-enjoy kami dito sa tawag nito, ah, pangangawil or itong pag uh, kikitang namin sa mga ulang. Ah, siguro pag uh, minsan mag-harvest sa may pa patuyuan, pag na maaga kami natapos, itong ito yung gagawin muna namin. No, pre, para magawa natin ng tawag nito.
Oo. Konti lang naman yung ano niya.
Mm, konti lang. Okay, dito na kami. Let's G na naman. So yun mga kabida, maganda-handa na tayo. Nagalmusal pala kami bago kami bumira. Yan. Pasintabi po sa mga kumakain. Yan, bulati po yung aming pain. Yan. Ito na yung unang subok na ating sana makahuli.
Meron yan.
Yun, unang subok. Isang agis.
Meron na tayong upuan mga kabida, bangkito.
Meron yan. Nakahuli yan.
Ay. Sige. Si Parang Dennis meron uling eh. Sige pare, dandanin mo, mahuhuli na yan. Kunti nga nga na lang. Yan. Yun, laki! <laughs> Oh.
<laughs> Oo, kabida.
Nakadali din. Yung sa akin meron din. Ay wala. Nakadali din.
Oh, so as, kabida.
Sa tagal-tagal.
Tagal.
Ang laki oh.
Laki.
Ganon din kalaki yung kahapon oh. Eh sa akin oh, meron din.
Wala na, wala nang bigat. Meron.
Kinain. Oh, huli. Kala ko wala. Nawawala na kami ng pag-asa. Tiyaga lang pa rin, oh.
Tiyaga lang talaga.
Hmm. Oh, meron sa akin. Ayaw niyang kainin.
Bitawan mo na pre. So,
Sayang nga.
oh.
Ah, kaya nga na nebe. Eh, baling angat mo na kahit di mabidyoan. Ayos na yun.
Ano, ito naman pinakuha niya itong isa ko.
Meron yun sa akin, pre.
<laughs>
Pero maliit lang.
Dandanin mo.
Lumalaban eh. Pero maliit. Ayun oh.
Dandanin mo.
Tingnan nyo. Tingnan mo, pre.
<laughs> Hipon yan.
Maliit lang. Lumalaban eh.
Magaan lang.
Magaan. Oh. Maliit na biya. Biya pala.
Biya.
Alam mo kasi yung malaki yung laban niya, yung tawag nito.
Pre, kumuna nga.
Kuha muna ako. Pag malaki yung laban niya, hirap pa naman tanggalin. Pakakawalan natin sana. Mamamatay yata ito.
Inubo niya talaga. Wala. Mamamatay ito. Sorry. Nasa loob eh. Ang tindi niya sumubo. Mabubuhay ka pa ba? Ah, mabubuhay siya. Oh, pakawalan natin. Oh, mamamatay. Oo na. Pwede na yung isama. Sinubo niya.
Sinubo niya, sinubo niya.
At tayo. Akala ko tayong hinahanap eh. Lakas ng alon. Ayan.
Ooh.
Medyo yung mga ipon niya nailo.
Mm.
Pupunta sa atin.
Mm.
Lakas ng alon oh. Uy!
Mm, parang <laughs> nakakailo ka, parang lumilindol.
Yung nakakailo. Ay! Ay! Ay, nahilo ako pre.
<laughs> Oh.
Ay!
Ang lakas pa, no?
Ang lakas!
Wala na.
Aralin doon oh.
Oo, tsunami.
<laughs> Ay, sa akin meron.
<laughs>
Ay, binitawan.
Ah, dol yung sa akin, wala.
Kinain niyo sa akin pre.
Hmm.
Binitawan. Ang laki. Ang laki sa akin pre.
Kaya makuli ah.
Yung sa akin mahuli to.
<laughs>
Oh. Ay! Yun ang sinasabi ko. Kinain.
Wala naman pa yan. Bap, nano yung papadusan mo? Para?
Ha?
Nari ka ka?
Iba kilo. Nani?
Adwang kilo?
Nani pa nga yun? Paano pa?
Balo na na rin. Ha?
Natin natin.
Mga kabida, meron din namimingwit dito. Nakadalawang kilo na daw siya.
Kaya kanila gastarol na. Reto kaya kami gastarol na. King gilid kami mo kasi.
Nakalagi.
Dapat yung di ba ito bagyan eh.
Oo,
Hmm.
Taga na ka rin ka, boss.
na.
Taga na ka rin ka. Bang bangka na. Ah, marami yung kanyang kawil.
Maraming kang apat, umainip ka mo.
Lamang oras Tagano pare. Nakakapatapusan ta na.
Oh, dapat talaga na. Yan oh.
Wala na rin Tagano.
Ah, taga na. Yan talaga. Oh, parehas na lang.
Hello.
Diyan taga. Pero makabala na kayo pare.
Nakabala.
Makabala. Ayan, makabala. Kaya kami makuya dyan.
<laughs> Bakit gabala ka eh?
Hmm.
Pwede biya sa.
Kaya kami makuya dyan.
Oh, taram la.
Dapat,
Bagya.
Online lahat ara.
dapat mata. Ano, gawa mo yan. Gawa.
Ari ngaliwa mo kayo lahat.
Oo.
Pare ko na, pare ko.
Kaya dalawa lang.
Pato buris lo.
Oo.
Dalawa. Ay, oo. Dami mga kabida, lalaki po oh.
<laughs> Dagla.
Hmm, lalaki.
Santingan lang mo.
<laughs>
Kaya ko yung pamagat madali.
Hmm.
May daw asin daguran kaya katamo para.
Lalaki. Hmm. Meron siya pa papabuhay sa amin, oh. Ganyan lang. Ay!
<laughs> Ito kaya ako.
Oh. <laughs> Ay, isa lang. <laughs>
Kaya yung gagamitan niyo.
Na?
Kilala rin gamitin pa doon.
Tunggalan. <laughs> Dapat marakal na.
Kapat.
Ah, dapat marami pala daw gagamitin.
Dapat. Hmm.
Tapos pabayaan mo lang, no? Ganyan na.
Oh, botong bumaya mo na ko yan.
Kaya mo lang mo, wa, gamitan niya ako rin.
Hmm.
Pangabaw ni Bulati, kanay.
Hmm, ganun pala.
Wala pala may itong tabog kaya katang bulat eh.
Kailangan.
<laughs>
Nanda daw to Bulati.
Ang dami para yung huli niya mga kabida. Kailangan pala hindi ka malapit sa gilid. Ganun kala kalayo dito. Eh boss, muna na kami. Thank you.
Thank you.
Ang ganun pala dapat. Ang dami, lalaki lang.
Wala naman kaya rata-rata kaya lak. Sila lak.
Ala.
Wala rin.
Ala. Ayan o, tingnan nyo. Nakatulos lang yun sa kanya. Ah, okay. Alam natin diskarte pre. No.
Tapos yung pabato niya, ano yung pabato niya?
Malaki.
Malaki.
Mahaba.
Talagang gusto niya side sa ilalim, no?
Hmm.
Tsaka yung parang walang sabit. No?
Dami no. Ayun sa kanya, ang dami.
<laughs> Dalawang kilo.
<laughs> Nasa dalawang kilo daw. Ilang piraso na yun?
Kung magkano ba kilo? six hundred.
five hundred mahigit.
five hundred. Baka meron siya isang libo.
Meron na isang libo no? Ganun pala ang diskarte. Kailangan malayo ka lang sa
Tapos may dala tayong tulos dapat, no?
tulos. Ayun no, ganun lang. Oh, nandun lang siya.
Saka hindi siya nag masilong pare.
Oo.
Artista eh. <laughs>
Talaga nangingisda.
Talagang tiyaga lang talaga yung pag
Mm-hmm. O yan, mga kabida. Baliwin na kami. Nakahingi tayo ng konting tip doon sa namimingwit.
Ayos na rin. Kahit naka isang piraso tayo, nakahingi naman tayo ng tip.
Oo.
Kung paano yun na ano.
Oo, tip. Pwede ito pala pare. Ta tama lang daw ito yung itsura niya. Ganito yung itsura niya.
Ano ko lang, abangan ko lang.
Haba. Ganyan.
Mas, mga uno.
Mm, para mahaba yung bulati niyang papasok.
Para matagal yung atakin, no?
Mm. Wala, walang panipi isa niya. Diretso lang. O yun, mga kabida. Bali, uwi na kami.
<laughs>
Sesya na, kakunti po yung huli namin. Iisa.
Pero alam na namin yung technique.
Technique. Ayan mga kabida, bali nagpahinga muna kami dito. At uh, napansin namin itong mga tawag nito. Aratilis, ang dami. Yan o, napapansin nyo sa likod namin. Yan, ang dami. Hmm.
Merienda.
Merienda. <laughs> Kuha kami mga kabida, tapos bigay natin sa mga bata. Wala. Ginawa na namin ang lahat. <laughs> Yan o. Magig makakuha pa niya malamig. Kuha tayo. Kuha tayo. Dami oh. Pero iba-iba talaga diskarte sa pangingisda. Tulad nun. Alam niya yung mga diskarte kasi kaya marami siyang nahuli.
Dami, madami siyang nahuli.
Tayo, nag-aaral pa lang ah. Hindi pa natin alam talaga yung tawag nito. Yung sa mga ilog-ilog ba. Kaya kaya nung nakaraan nga, nakahuli kami, kala namin, ganun-ganun lang. Siguro natsambahan lang yon or gutom yung mga hipon na pare.
Hindi, tulad nun na sabi niya, pa sumpung, pa ano na, tawag doon?
Mm.
Pa ano-ano lang.
Paano ano din ah.
Yung, oo.
Tulad, tapos sa pwesto, tingnan mo yung pwesto niya. Nandun sa, sa bil, bil, bilad. At uh, ang tawag niyan,
Medyo na.
nasa gitna siya. Gustong gusto ng mga bata to, sa pamangkin ko. Bigyan natin. Malamig-lamig pa. Yeah.
Mga bata ngayon, di na alam to. Puro cellphone. Kami, nung bata kami, pinakalaro namin to. Yung manguha nito. Dami dito, oh. Sarap pala dito pare pag uh, sa susunod, kapag uh, nakahuli tayo, dito tayo magluto, oh, sa baba. Ang lilim.
Parang nasa kubo, kubo rin tayo.
Oo.
Ano?
Ang lilim. Hmm, pwede dito magluto. Ang ganda. Ang dami nito, oh. Walang tumutubong halos damo, no? Kasi malilim siya. Hmm.
Ubas.
Ubas. Ubas ng mga tawag nito. Ubas ng mga sa gubat.
Ubas ng ano.
Mga adventure natin. Hmm. Dami-dami na. <laughs> Bigyan natin pa sa lubong yung mga pamangkin ko. Halos nasisira lang sila, oh. Yan, oh. Sarap pala dito nga magluto. Sa susunod dito. Pagkatapos nating manghuli, kung may mahuli tayo, dito tayo magluluto. Sarap dito.
Ito.
Dami dyan. Ang dami nga dyan. Hmm, lalaki. Ang bata talaga. Nilalaro pa to eh, pinapalobo. Kapag wala ng laman. No, pare. Uubusin mo yung laman niya sa loob tapos papalobuhin mo, pamimigay mo. <laughs>
Wala kaming nahuli.
Oh. Prutas sa kagubatan na hindi na alam ng ngayon ng mga kabataan. Kaya kung alam lang ng mga kabataan to, maubos to. Ano? Pare, ito mo dito. Pakita natin. Hmm. Hmm. Pwede na yan. Uwi na tayo. Oh. Malamig-lamig pa.
Mm-hmm.
Marami pa dyan.
Mm-hmm.
Hmm.
Marami.
Eh, meron pa rin. Oh. Meron pa rin. Napunta tayo sa pangunguha ng tawag na to. Aratilis dahil wala tayong nahuli.
Ay, ang ipon.
Ah, yung ipon. Bigay mo kay, kay Dada.
Ano ito?
Ha? Bigay mo kay Dada.
Hmm, nagkakalmot pa.
<laughs>
<laughs> Isa lang.
Isa lang. Ayos na yan. Yan lang talaga yun. Yan lang talaga yung bigay sa atin. May dala pa naman kaming panluto. Kaso, wala talaga. Yun lang. Tapos sa mga diskarte, kulang pa tayo. Kaya, hindi pa tayo talaga makahuli ng marami. Ako nga, isa lang yung nahuli natin. Maliit pa. Gusto kong pakawalan, mamatay, namatay pa. <sighs> Tara. Okay na ito para sa mga bata. Sa pamangkin ko. Oh, gustong gusto nila yan, malamig-lamig pa. Tara, uwi na tayo mga kabida. May dala pa naman kami panluto talaga. Yan o. Tapos yung ibang gamit namin na panluto, iniwan ko na lang para hindi na namin bitbitin. Ito lang yung mahalaga, hindi uh, para hindi mawala ba. Kung sakali man. Ay, tara. Let's go na.